Ayan po, day four po ng harvest natin ng mais. Maulang araw po sa ating lahat. May makakasama po naman tayo dito si Chong. May mga tinamaan din ng uwak, ano po? Meron na binabanatan, ano? Amo ka. Meron na nga. Pailan-ilan pa naman, ano po? Maingat din natutok yung maigi.
Sayang pa naman.
Ha?
Sayang pa.
Ay, oh.
Magaganda ang presyo, ano?
Mas magaganda dito, ano po?
Are, are, yung hanay na are, maganda.
Ay, ang karatig. Mahi Umahina-hina na.
Maganda rin. Maganda nga.
Oo. Na, ulan, ano? Hmm. Chong. Dini, ilagyan po sa pag-itan ulit mamaya. Hindi susukal ang ilalim nito, ano?
Ah, hindi, pag hindi, pag hindi galawin ay.
Kahit kaya mga isang buwat kalahati pa, hindi ito susukal.
Hindi.
Pang, handa na ng pan-December ito.
Ay, madali naman itong pagsa sa mga buhag ay.
Mm-hmm. Ang binabala ko dito ay
Pati kahit yung lumago, hindi naman dahil.
ay oh, gawa ng ano na, yung anong tawag doon, yung
Lagi na ginuguman.
nagugumguma na. Pagsunod ay alam na natin, ano.
Eh, ay, siya ang pag-itang ito. Ang tanong nga lang, di isa dalawa, isa dalawa lang.
Isa dalawa, isa dalawa. Maulang pag-harvest. Hindi ka naapektuhan pag maulan.
Ay, harvest sila.
Hindi rin natin alam. Pero kung ito yung pang ano po hindi ari.
Diba?
Yung pang feed.
Ay, hindi ari sa pig.
Alam ko pinapatuyo yun eh.
Hindi na.
Linis ang ilalim na, ano.
Ay, ganyan talaga pag nabubulto mo.
Pero parang pwede na ulit dito ang sibuyas, ano.
Oo, hindi hindi.
Palagay mo.
Talaga lang yung lalagyan lang talaga ng yun.
Ha? Bugbog sa ipot. Ay, anong buyas o payo?
Kasi sa uh, batid dito talaga pag wala.
Oo. Oh. Labanos kaya, magkaigi dito.
Oo, kailangan. Saka yung
Nilabanos ko ito nung nakaraan ay.
ayos, tama.
Ayos.
Yan ang ayos.
Buyas pa rin na, ano.
Oo.
Balak ko nga, kinukondisyon ko tayo naman lupa nito, ah, pan December ba?
So, pa, patutugtungan mo muna kayo.
Ha?
Lalagyan mo muna ng ipot.
Patapak na sa ipot, ano.
Hindi namang dito muna bago ipot para matabunan.
Hmm. May malalaki na, ay. Ito pala sakto-sakto na nga ang ano.
Mahigit na pasyalan mo, ha? Kung hindi. Kung aabutin ng gulang ay nadami lalo ang sira.
Abot tayo ng gulang, ano.
Ay, ito na ito, ito maubos.
Siya nga. Ay, minomonitor ko ho at gawa na yung ito yung may kasabay na tinanim sa Candelaria. Yung boundary ng Sariaya at Candelaria. Ay, halos magkasunod lang itong tinanim may naani na. Sabi, abay. Ilang araw ho kaya pagkita na rin baba dito sa taas?
Ilang araw lang, mga isang dalawa lang.
Hmm.
Ay, yan matagal, yung nasa dulo.
Nasa baba.
Ay, doon, sa kabila. Ay, hindi. Gumanda yun, nasa mga niya ang aking
Siya nga.
Ba, yan ay padalawat kalahati yan.
Oo.
Tama na.
Hmm.
Bayad mo ko lang. Ibang kriteria yun, dadalhin.
Ari, iwanan ko na po ah. Iwanan ko na.
Kaya yun, oo.
Maganda-ganda pag may pritz, ano?
Oo. Ay, sikip naman tayo mo dyan.
Hindi, ano po? Hindi eh. Diyan mo na lagay. Papasok di po ang kamay. Kaya kinakampit.
Mahal kapag isa-isa dalawa, ba natin ang gaman ay? Sige.
Oo, ang tanim ano.
Mhm.
Sana reject doon na sa baba. Sa likod ho.
Ay.
Isa lang, chong, isa lang talaga. Bayaan mo na yung mamatay.
Huwag na huwag maghuhulit.
Ha?
Huwag nang hulipan.
Oo nga't, nagpapaiwan din naman ano.
Hmm.
Kaya nga. Tatanim uli, bahala na. Baka daw bumagyo. Eh, talaga makasama na sa paglaki. Yun nasa isip ko.
Ah, ayos lang mag pag mababa, may mababa pa. May pag mataas pa.
Oo. Ay hindi, sulot po pati ang tawag din na, dukot. Yun na ang pinakamahal na halaman pag yung gumanon.
Pag ganun man na ganun sa kaligtasan iyo, mahal lang, abot naman sa mahal.
Oo. Yung kaya lang i, ano ang lugi, kung bagay kayang tanggapin. Yung, wag lang kakadamihan ba? Pangsulot nga. Gawa ng baka naman dala pati puhunan ay. Yung kayang i-let go ba? Ang pagkalugi. Sibal. Nagaganda ng upo na rin eh.
Mas maalwar ito sa kamote, ano?
Ah, mas madali-dali ito sa kamote eh. Paghuhugas ng kamote.
Hugas hukay. Sa alaga. Hindi yun din, ano?
Ayun, matagal nga ba ang pare,
Ah, mas matagal pa ang kamote at ninety days, one twenty.
tagal.
Ito seventy-five ay, oh.
Ito ay pagsisimpan pa ng ito na yun. Kaya rin may kaya ang talisimpan nila.
Alin nga ka sa dalasimpan yung ano ng kamote o yung
Hindi ay, madali yan.
mas madali umayos, ano?
Hmm.
Parang kinikiyawa din ang ano sa mais ay. Nung naman walang pasok araw-araw yung mga bata may tinda. Baka inuumay din kaya. Oo. <laughs> Masarap naman na, ano?
Ari, iba, hindi naman mahuman ito.
Oo nga. Matamis pati talaga, hindi tulad nung hilaw.
Oh.
Masarap sa ginataan ito.
Oh, meron ng gumanda ba? Hmm.
Ha?
Unang, unang oras ay ganun lahat ay ba?
Noong una, ano, ba't ganun?
Aba, masama, nakakapanghina ng loob yun eh.
Ito naman lalo naganda, ano, lalo nalayo, naganda, ano.
Aba, ilang hirap na, dadalawat kalahati na.
Mm.
Ay, pag natapos na yung tatlo na yun,
Ayos na, ano. Yung labak naman sabay-sabay na yun, ano. Sasabay din naman yung labak wari ko, ano po.
sabay din.
Hindi ba siguro bawal itong putihin na naulan, ano?
Nagano, nagano ko na yung binukas.
Papayong, ha? Pangpig. Malaking tulong araw-araw ay forty ano ho?
Ba, malaki bawas ko kasi ilalakaw mo pa.
Yeah.
Walang stock na sa inyo. Mais.
Meron ba po? Kalahating sako.
Balik na.
Hindi pa po. Gawa ng asawa ko yung pagtitinda ay saka pa lang pag may nabili, saka nagtatalip, magtatalip lang ng mga dalawang kilo.
Ayun.
Para hindi masira ho.
Hindi, iba pag may bakas.
Matibay yun.
Bata, marami na.
Ari na po yung ating mais, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. forty po uli. Yan. Tapos ay ari po ay yung kilo-kilo. Tapos yan po. Tinutumpok po ni Missus yung ano, mga iba. Sir, mga mais po. Ayos na yan, pang tumpok-tumpok na. Yo. Yan na po yung ating pang-deliver.